Sa bidyong ito, gumawa kami ng balsa na gawa sa puno ng saging at ito ang sinakyan namin para mangawil sa gitna ng lawa. Masaya ang lakad namin na ito dahil dito na rin kami sa gitna ng lawa nagluto at kumain habang nakasakay sa balsa na saging. Nagkayayaan na naman kami ng mga kaibigan ko na maglibang na mangawil, pero para maiba naman sa bidyong ito, niyaya ko sila na sa gitna kami ng lawa mangangawil. Sa lawa na ito may nagawa na ang mga pinsan ko na balsa, pero hindi naman kami kakasya kung tatlo kami, kaya gumawa kami ng panibago na kasya ang dalawang tao. Bali dalawang balsa na dito ang sinakyan namin, hindi namin ito pinag-isa dahil masyado makapal ang water lily dito, mahirapan kami sa paglabas pa lamang. Sa paggawa namin ng balsa halos hindi ko na ito na videohan, pero mabilis lamang naman gawin yan, kanya-kanyang diskarte nga lamang yan kung paano i-fix na pagdikit-dikitin ang mga puno ng saging. Nung sumakay na kami dito, sinubukan namin na dalawa kami ng kaibigan ko para meron sana akong taga-video, pero halos nagalubog yung isang balsa. Ang ginawa namin dito, ako na lamang mag-isa sa isang balsa. Nasa akin ang mga gamit na hindi pwedeng mabasa at ako na rin ang magaluto dito sa balsa na ito. Yung dalawa ko naman na kaibigan, magkasama sila sa isang balsa. Pagalingan na lamang sila mag-balance dahil mas maliit yung balsa na sinakyan nila kumpara dito sa akin. Ang mga kawil naman na ginamit namin dito ay kagagawa din laang namin. Kadalasan pa sa baligwasan na ginamit namin dito ay mga kahoy lamang. Yung dalawa kong kaibigan may ginawa sila dito na taplik naman na kawil kung tawagin. Tinanghali na kami dito bago kami nakapagsimulang mangawil dahil sa paggawa ng balsa at paggawa na rin ng mga kawil. Mga kalahating oras na nung nagsimula kami mangawil at wala pa rin kaming nahuhuli. Kaya tinawag ko yung isa kong kaibigan para manguha ng puso ng saging at yun na lamang ang aming uulamin. Pinaalala ng isa kong kaibigan na meron nga pala dito mga fish trap ang uncle ko, kaya sinubukan namin itong pandawin para makahingi man lamang ng pangulam. May ilang piraso ng araro na nakuha kami dito at isang piraso ng tilapia na hindi gaanong kalakihan na nahuli pa dun sa sira na patanga. Napansin din namin dito yung isang patanga may nahuli na isang piraso ng dalag. Hindi ko sana kukuhanin pero baka makaalpas pa, kaya ang sabi ko kuhanin na lang namin at babayaran ko na lamang sa uncle ko. May dalawang piraso na native na gurami din na nahuli sa patanga, kaya ang ginawa ko dito, pinampain ko na lamang ito sa padukdok baka sakaling makahuli pa ng dalag. Pagkabalik naman namin sa balsa, nagpatuloy lamang kami sa pangangawil at sinimulan ko na rin dito ang pagluluto. Habang nagluluto naman ako dito, yung dalawa kong kaibigan na nangangawil may nahuhuli na rin pero puro araro ang nahuli nila, walang ibang isda. Ang gagawin ko naman na luto dito ay puro pinirito na lamang dahil meron ako ditong baon-baon na masarap na sausawan pampinirito. Nang araw na ito inaasahan namin dahil may bagyo makulimlim ang panahon, pero habang nasa gitna kami ng lawa napakainit naman ng panahon. Mabuti na lamang talaga nito nagaluto na ako ay medyo kumulimlim na ang panahon kaya hindi na gaanong mahapdi sa balat. Isang piraso ng tilapia na nahuli sa patanga ang niluto ko dito at tatlong piraso ng araro, tag-iisa lamang kami. Habang nagaluto rin ako dito, yung kawil ko ay hindi ko na malaya na mayroon nang nahuli kaya nagsabit-sabit na ito sa mga water lily. Sa mga ganitong klase ng lakad palagi ako nagbabaon ng tuyo, suka at sibuyas para pwedeng pangsawsawan at pwede rin na magkilaw. Pero dito napaghandaan ko talaga ang pangsawsawan. Meron ako ditong dala na ilang piraso ng kalamansi at kamatis. Ang nakalimutan ko lamang dito ay sili. Pagkatapos ko naman lutuin ang ulam namin, nagsimula na rin kaagad kami sa pagkain dahil bandang alas dos na ito ng tanghali kaya gutom na gutom na talaga kami. Dito na rin kami sa gitna ng lawa kumain. Yung isa kong kasama dito medyo nahirapan sa posisyon dahil ang sinakyan niya lamang dito ay dalawang piraso ng saging. Ang ginamit na rin namin dito na pinakang plato namin ay yung pinakang balat na rin ng mga puno ng saging. Kanya-kanyang abutan na lamang ng mga pagkain.
Para hindi bumaliktad ang mga sinasakyan namin. At habang kumakain naman kami dito ay medyo umambon na rin. Pagkatapos din namin kumain, tinamad na kaming mga wel dahil mga busog na. Kaya tumabi na rin kami at naghanda na kaagad ng mga gamit para sa pag-uwi. Bago naman kami umuwi, pinandaw ko muna yung kinana ko na dalawang piraso ng padukdok pero wala itong nahuli. At yung isang piraso naman ng dalag na nahuli namin sa patanga ay nakaalpas pa dahil hindi na iayos ng isa kong kasama. Hanggang dito na rin lamang sa bidyong ito. Salamat sa panonood.